Hindi ako maintindihan.
Hindi ka nila maintindihan pag ikaw nagsalita.
Oo.
Kung makikita niyo po yung isang kamay ni Mama nagalaw, yan yung tinamaan ng involuntary movement. Kaya nahihirapan siyang makarecover na makatayo, makalakad. Kasi nga, parehong part ng katawan niya ay naapektuhan. Dun sa kanan niya, yun talaga yung naging mahina. Itaas mo nga ma yung ano, kanang kamay mo. Taas. Taas. Yan. Yan yung naging mahina, yung kanan niya. And then, yung kaliwa niya naman, na dapat tutulong dun sa kanang kamay niya, is tinamaan din. Yun yung nagkaroon ng involuntary movement. Ayan. Ito yung mahina. Tapos, yung kaliwang kamay niya nagkaroon ng involuntary movement. Hindi niya yan makontrol yung galaw niya. Hawakan mo nga ma yung ilong mo. Ayan. Kung makikita nyo, bago niya mahawakan is nakailang galaw muna. Mama, may mga nanonood sa'yo na mga stroke survivor din, yung katulad mo. May masasabi ka ba sa kanila?
Huwag kayong mawawala ng pag-asa.
Huwag silang mawawala ng pag-asa, no? Kaya nila yun, no?
Oo.
Ikaw nga lumalaban, no?
Ako nga lumalaban.